Good morning. Dito ako sa may hardware. Bili ako ng outlet. So, tatapusin namin yung ginagawa namin ngayon. May na kasi bukas. So, kinulang lang ako ng tatlong, tatlong set. Dito ako sa may hardware. Yan yung outlet. Panasonic Wide Series. Resibo na lang ha. Yung magandang klase ng outlet. Meron siyang grounding. Three prong. Guys, kakabit na kami ng mga outlet. Ang problema, hindi pa rin na-fix lahat ng ano. Ito, oh. Hindi pa rin namin may nilagay ng maayos yung mga outlet. Ito, okay na kasi na-fix na nila. Ito, wala pa. Hindi pa rin na-fix yung ano, board. Babalikan pa to. Kala ko matatapos na ngayong linggo. Ano yan? Yan, mga gamit dyan. Ang problema. Ito, wala pa. May space pa ako ng ano, power supply ng rep. Ito na lang yung naiiwan ko na splicing. Ito ay may power na. Yan, safety first. Para hindi makuryente.
Ito ako sa ano, kisame. Mainit-init na. Mga alas diyes na ng umaga. Kaya mainit na ang ano, kisame. Ito yung kagandahan pag ano, inayos yung splicing. Naka tago yung wire sa ano, loob ng box. Tapos meron siyang takip. Ayan, yung takip. Pag ganun kasi, safe yung mga wire natin, mga linya, mga splicing. Ayan, ganito. Dito, gumamit kami ng pipe. Wala ka rito makikita ang open wiring. Kaya mga linya ng electrical, mga wire, safe sa lahat kasi talagang naka ano, wala siyang naka-expose. Ayan. Saka may cover. Ayan. Ayan. Dito ako sa kisame. Yan yung ano, outlet para sa ref. Yung in-splice ko. So, ayun guys. Hindi pa rin natapos. Hindi pa rin natapos namin yung pag-fix ng mga outlet. Gawa ng Hindi rin naman nila natapos yung paglalagay nitong board na to. Ayan o. So, kailangan pa kasing idikit nila yan. Tulad ng dito sa kabila. Ito. Ito, nakapix na to. Kaya, dapat na rin namin yung outlet. Okay na yan. Ito na natapos nila kagabi. So, wala na yung gumagawa. Natulog na. O mamayang gabi uli, ano, babalik. So, tulad nito. Lagyan pa nila ito ng board. So, ayan, uh, tiwangwang pa yung ano ko. Paglalagay ng outlet. Hindi pa rin natapos. Tayo pa, baseboard. Lalagay pa rin sila ng baseboard. Ayan. Wala, tingga yung electrical. Tingga. So, yun muna guys. Uh, maraming salamat sa panonood ng aking mga video.